Nakatakdang muling isagawa ng DTI Eastern Visayas ang Bahandi Eastern Visayas Trade Fair na gaganapin sa Metro Manila ngayong Oktubre.
Aabot sa 141 na mga micro, small and medium enterprises na nagmula sa iba't ibang mga probinsya sa Eastern Visayas ang lalahok ngayong taon para sa Bahandi Eastern Visayas Trade Fair na gaganapin sa Mandaluyong City simula ngayong Oktubre 9 hanggang 13, 2025. Ang nasabing programa ay ika-25 taon nang isinasagawa ng Department of Trade and Industry Region 8 upang mabigyan ng pagkakataon ang mga negosyo na galing sa rehiyon na maipamalas at maipakita sa buong bansa ang kultura at mga locally produced products. Ayon kay Celerina Bato, Regional Director ng Department of Trade and Industry Region 8, na malaki ang naitulong ng Bahandi sa mga produktong galing sa Eastern Visayas upang mabigyan ng magandang oportunidad ang mga ito na makilala at makahanap ng potensyal naman na mga kliyente. Noong 2024, nakakuha ito ng 48 million pesos na sales mula naman sa 158 na mga exhibitors na kung saan ngayong taon naman ay target sales nila ay nasa 43 million pesos mula sa 141 na mga exhibitors. Dagdag pa naman nito na dahil sa limitasyong ipinatutupad sa San Juanico Bridge at dahil sa mga posibleng mga bagyo ay bumiyahe na ang truck na may mga dalang produktong ibebenta papunta naman sa Metro Manila.
So, sila yung mga pioneer that participated in the Bahandi during the early years of Bahandi. And nakakatuwa na nakikita natin na andyan pa rin and it has been continued already by the next generation of MSME exhibitors. This is a milestone because this is 25 years edition, 25 years of treasures crafted with pride from Eastern Visayas.
Kabilang sa mga ibebenta ngayong taon ay mga produkto na processed foods, processed fruits and nuts, cacao, coconut, dairy, aquamarine at wearables at maging ang mga kilalang produkto tulad ng moron, binagol, banana chips at marami pang iba at maging ang mga arts and crafts.
Hinihikayat naman ng DTI Eastern Visayas ang publiko na makilahok at suportahan ang mga produktong lokal. At yan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Tacloban. Ito si Bombo Max Monteza and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!